Okay mga tol, it's me again, your Kuya Nasa, at welcome back nga po pala ulit sa channel natin. So ngayong gabi, meron lang tayong iaayos na upload, no, tungkol dun sa upload natin noong nakaraan na sinabi natin hindi accurate yung processing rate na natin na nasa dashboard at sa website. So kanina lang ulit nag-update sa akin si Sir Mike at medyo na late din daw kasi ng update sa kanila yung admin. So kaninang umaga, uh, dun lang niya ako pinalo up ulit. Tapos uh, tinanong ko din sa kanya yung tungkol dun sa mga comment dyan na sinabi nila na uh, Kuya Nasa, pag nag-reset yung uh, buwan, sabi nung uh, account specialist ko, pati daw yung profit margin natin is magre-reset din naman daw, hindi naman daw magko-continuous ng six percent yon. Pero pagdating sa bagay na yon ay hindi pa niya ako binigyan ng sagot, no? So siguro hindi pa niya nalalaman o hindi pa siya na-update tungkol dito. Pero sana, syempre, lahat naman tayo gusto naman natin na bumalik sa dati o bumalik sa normal yung mga profit margin natin, di ba? Ayaw naman natin mag-stay lahat sa six percent, di ba? Kaya nga sinisikap natin talaga kung saan natin talaga mamomonitor o malalaman talaga kung ano ba talaga yung processing rate natin para hindi tayo bumagsak sa six percent, di ba? So kung talagang babalik sa permanente na seven percent at pataas pa yung mga umakyat talaga yung mga profit margin nila, eh di goods, di ba? Para sa atin lahat goods yun, no? Sino ba namang may ayaw nun? Basta sa atin, kung ano lang yung binibigay sa atin ng account specialist natin, yun yung ating binabalita sa inyo. So kanina nga, kaninang umaga, ipaparinig ko sa inyo mamaya sa Messenger para naman nang sa ganun, no? Malaman ninyo lahat ng ina-upload ko o ina-update natin dito is galing sa kanya. So, so ngayon, uh, samahan nyo din ako na tignan natin kung ano na yung mga order na na-receive natin para na makita ninyo kung paano gumagana yung mga tracker-tracker o yung mga pagre-record na ginagawa natin. Kung yun ba eh may visa o kung may saysay ba yun o pagod lang, di ba? So napakahalaga talaga kasi at least malalaman ninyo kung meron bang na, na pending, hindi nyo na-receive, di ba? So nang sa ganun, hindi tayo nangangapa kung meron pa bang mga order na hindi tayo nare-receive kasi lahat na mo-monitor natin. So kaya naman, umpisahan na natin. Intro! Pasok! So ngayon mga tol, ipaparinig ko sa inyo kung ano yung sinabi <laughs> sa akin ni Sir Mike kanina, no? Sinermonan natin siya. Kasi nga syempre, naglabas ako ng update, sabi ko hindi accurate, hindi accurate. So ngayon, na hiningan natin siya ng paliwanag tungkol doon. So kaya nga kanina, naka-receive na tayo ng ano sa kanya, feedback. Pero kagaya ng sinabi ko, hindi pa kumpleto kasi nga tinanong ko sa kanya, yung tungkol sa pagre-reset din ba ng mga profit margin natin, babalik din ba yun sa dati or mag-i-stay na talaga sa six percent? So ngayon, tara, pasok tayo sa ating Facebook. So okay mga tol, ang bali ang naging tanong ko kay Sir Mike, sabi ko, Sir, bakit ganun? Kahit anong computation yung gawin ko, nag-download na ako ng files galing mismo doon sa shop ni SEATAO, eh hindi pa rin magtugma doon sa processing rate na naka-indicate doon sa website at the same time doon sa application. So kaya nasabi natin na hindi ito accurate. Ginanong ko siya, sabi ko sa kanya. So ngayon, ang sabi niya sa atin is ito.
Sir, yung mga na-take over po kasi or yung tinatawag na overdue orders is wala na po yun dun, sir, sa uh, ma-generate natin ng orders. Kaya po sir, ah, nangyari po nun sir is yung nandun po sir sa system, Ah, yun sir, kasama kasi dun sir sa computation yung overdue. However, pag nag-export tayo sir ng orders, hindi talaga sir nakakasama yung mga overdue orders po sir, ano. Kaya po sir, ah, if ever man magko-compute tayo sir, iba talaga sir yung ah, iba talaga sir yung mag-a-appear dun sa computation natin. In which, ah, yun naman sir is ni-request naman naman po namin yon para ah, as much as possible yung sellers din po sir is ma-inform na meron din silang ah, I mean, meron din silang basis ng mga overdue orders po sir na na-take over ni SEATAOO po sir.
So ngayon mga tol, malinaw dito na sinabi ni, ni Sir Mike na yung pinakita nating pagkakalculate is hindi yun ngayon accurate, no, yung ginagawa natin sa Excel. So huwag nyo nang intindihin muna yun sa ngayon kasi yung mga overdue na kinater ni SEATAOO is hindi na natin talaga ma-extract kasama ng mga files ng mga order na na-trans, uh, na, na proseso natin, kumbaga. So kahit sabihin mong mataas yung processing rate natin doon, hindi yun accurate kasi hindi nila nabilang yung mga uh, pending orders na na-cater ni SEATAOO. So take note, ngayon ten days to twelve days, eleven days na lang si SEATAOO nag, uh, nagbibigay ng palugit, ipinoproseso niya na yung mga pending orders. Hindi niya na hinahayaang magantay ng napakatagal yung mga customer natin. Kasi nga, ang daming uh, reklamo sa kanila tungkol sa pagde-deliver, sobrang tagal. Kasi nga, hindi naman lahat ng order eh napuproseso agad ng lahat ng mga seller, no? So, kaya, kaya ginawang solusyon ni SEATAOO na agahan ko na yung pag-cater uh, ng mga pending orders na to. Kasi kaysa naman matulog at magantay yung mga customer ng pagkatagal-tagal. Kaya ngayon, ten days na lang, uh, pinoproseso na kagad ni SEATAOO to. Kaya naman ang sinabi ni Sir Mike dito, uh, nag-request na sila na pati yung mga orders na kinikater ni SEATAOO is uh, lagay na rin doon sa record. Para nang sa ganun, nagkakaroon din ng uh, uh, information o nagkakaroon din tayo, tayo ng mga files doon na sa mga kinater ni SEATAOO. Pagka nagtayo ay nag-calculate, at least makakalculate natin ng maayos. Okay? So ngayon, ang sabi ko sa kanya is ito.
You mean, sir, yung mga ah, processing rate computation natin, yung nandun sa application at sa website, accurate po iyon. Kasama na dun yung mga overdue na kinater ni SEATAOO. Kasama na po dun sa calculation na nag-a-appear doon sa ating calculation.
So yun, no? So ito yung sagot ni, ni Sir Mike, no?
Ah, yes po sir, bali yung nandun kasi sir is yun yung pinaka magiging ah, masasabi natin sir na accurate since kasama kasi dun po sir yung overdue orders.
Yun ha, malinaw, accurate.
Ah, again sir, ah, yung regarding dun sa pag-export ng mga overdue orders, ah, nire-request pa po namin yun sir na as much as possible mag-appear din po sir sa mga sellers para well-informed sila kung bakit ganun yung processing rate nila. Kahit magkaroon din sila ng sarili nilang computation is ah, meron sila sir basis din po sir na ah, kung bakit nag-result yung processing rate nila sa ganong ah, amount po sir, or I mean ganong percentage po sir, ano. Pero sa ngayon po sir, pwede po ah, rely na muna tayo dun sir sa website and also sa mobile app po sir, since dun din po sir nag uh, base yung system once po sir na mag-conduct na ng evaluation po sir, ano. So
So yun, malinaw ah, doon nagbe-base yung system kapag nag-conduct sila ng evaluation. Kaya ibig sabihin mga tol, legit na legit dyan sila nagbabase sa mga processing rate na nakikita ninyo sa application at sa website. Kaya ingatan ninyong mag-drop yan ng gusto, okay? So meron pa tayong pahabol kay Sir Mike. Sabi ko sa kanya, nakapaglabas pa naman ako sir kako ng video na hindi accurate yung uh, processing rate sa website at saka sa application kasi medyo na, na-delay yung impormasyon na binigay niya sa akin, no? Ito yung dahilan niya kung bakit medyo na-delay yung sagot niya sa akin. So pakinggan na lang natin, no?
sir, pasensya na din po sir. Bali sir, uh, yung announcement kasi na yun sir, actually uh, kino-complain din namin yun previously kasi na, ang daming sellers na nag-complain uh, about doon, in which uh, lately po namin sir na na-inform kami regarding doon na in which kasama po pala sir yung uh, mga overdue orders.
So yun, narinig nyo naman na medyo late na nga sila na-inform tungkol dun sa mga overdue na mga kinikater ni SEATAO is kasama din sa kinakalculate ng processing rate natin ngayon. So late lang, ibig sabihin bago lang ito, no?
Uh, so possible, uh, I mean dun po sir sa processing rate na nakikita natin dun sa system is dun po kasi din sir magre-rely yung uh, tawag niyan, yung evaluation po sir na nangyayari.
So yun, ulit mga tol ha, doon magre-rely yung mga nag-i-evaluate sa ating mga processing rate sa ating application at sa website. Iulitin ko lang, ingatan ninyong mag-drop yan ng husto, ng mababang mababa, baka mahirapan kayong maghabol dyan dahil dyan sila nagbabase ng ating computation. Okay?
Kaya kung sa processing rate natin dun sir is hindi natin na-reach yung fifty-five percent, is given talaga yun sir na hindi talaga natin na-reach yung fifty-five percent kasi possibility sir is marami tayong pending orders na na shoulder po or na take over ni SEATAO po sir.
So yun, malinaw ah. Ibig sabihin, uh, kapag nag-drop ng husto yung ating processing rate o ganun yung resulta ng ating processing rate, ibig sabihin, maaaring maraming na-cater si SEATAO na mga pending orders sa shop natin. So para mas maintindihan yan, ipapaliwanag ko sa inyo ng mas malinaw, okay? So okay mga tol, meron na akong hinandang sample dito para mas maintindihan natin, no? So for example, meron tayong na-receive na one hundred order doon sa shop natin, okay? Tapos naiproseso natin yung fifty orders, okay? Tapos ngayon, syempre, dahil naproseso natin yung fifty orders, maiiwanan tayo ng fifty orders dito. So ngayon, kinater ni SEATAO yung fifty orders na yon. So, ibig sabihin, ang matitira sa ating pending is zero na. Kasi naproseso natin yung fifty, kinuha ni SEATAO yung fifty, So ibig sabihin, wala na tayong pending orders na natitira. So iisipin mo ngayon na one hundred percent yung processing rate mo kasi nakapag-pick up ka at the same time wala kang pending order. Pero hindi mo naisip na kinuha ni SEATAO yung fifty orders na nakapending sa'yo dito dati. So yung naiwang fifty orders sa'yo dito, kinuha pala ni SEATAO. So ngayon akala mo porkit zero na yung pending order mo is one hundred percent na yung processing rate mo. Pero hindi mo alam porkit kinuha ni SEATAO yung fifty na nakapending dun sa shop mo, eh hindi na counted yun sa'yo. So ibig sabihin kahit kinater na ni SEATAO tong fifty orders na to, is counted pa rin yun sa processing rate na, na iniisip mong one hundred percent ka na. Ibig sabihin niyan, kahit sabihin mong na wala ka ng pending, as long as merong kinuha si SEATAO nakatumbas ng mga order na pinroseso mo, is, is still fifty percent processing rate ka pa rin. Okay? Huwag kang mag-a-assume na porkit wala ka nang nakikitang pending orders dito o mababa na yung pending orders mo, mas marami na yung pinroseso mo. Pero hindi mo alam yung mga pinroseso mong order is ganun din pala karami yung mga pinroseso ni SEATAO doon sa shop mo. Kaya ang resulta, nagda-drop yung processing rate mo. So dugtungan pa natin. Na-proseso mo yung fifty, kinuha ni SEATAO yung fifty, zero yung pendings mo, expected mo one hundred percent yung processing rate mo, pero hindi, fifty pa rin yan kahit wala ka nang, uh, pending dito. Ngayon may pumasok ulit na one hundred order sa'yo. So sabihin mo na yan, Kuya Nasa, ako, mas malaki na yung pending ko kaysa sa naproseso ko. Ngayon, ipuproseso mo ulit yung fifty dito. Magiging one hundred na yung naproseso mo, may iwanan ka ng fifty. Sabihin mo ngayon sa akin, Kuya Nasa, ayos na kasi mas malaki na yung naproseso ko kaysa dun sa pending order ko. So ibig sabihin, ine-expect mo na sixty-seven or sixty-eight percent na yung processing rate mo. Kasi naiwan lang dito is fifty, tapos meron kang one hundred. So pakita natin sa inyo gamit yung ating calculator. So meron kang fifty plus pinasukan ka ng one hundred, so one hundred fifty lahat ng order na nasa shop mo. So ngayon, ah, pag kinuha mo yung fifty dito, magiging one hundred yung nakuha mo, may maiiwang fifty dito. So ngayon sasabihin mo sa akin, Kuya Nasa, okay na kasi naproseso ko na yung, ah, fifty pa. Ibig sabihin, mas mataas na yung processing rate ko kasi mas mataas na yung naproseso ko kaysa sa nakapending. Kasi mangyayari nito, one hundred yung na-process mo, fifty yung pendings mo. So mangyayari, bawasan natin yan ngayon ng sixty-seven percent. Kasi ito yung expected mo eh, na percentage ng processing rate mo kasi nga mas mataas ka na, di ba? one hundred fifty minus sixty-seven percent. So ang maiiwan na lang dito, so ang total nito, ang naging naproseso mo is one hundred, okay? So expected mo ngayon, may naiwang fifty dito, may naproseso kang one hundred. Meron ka dapat sa sixty-seven processing rate. So ibig sabihin, pasado na ako, Kuya Nasa. Pero nakalimutan mo yung fifty orders na kinater ni SEATAO nung nakaraan sa mga order mo, kaya akala mo dapat sixty-seven percent ka na. Pero pag pinag-add mo yung fifty na yan sa kayong fifty na nasa pending order mo, ibig sabihin balik pa rin, bagsak ka pa rin sa fifty.
percent processing rate. So walang mali doon, napakalinaw, di ba? Kaya kung iisipin natin, dito nalilito yung ibang mga seller na akala nila, kuya nasa ba't ganun, hindi gumagalaw yung processing rate ko? Kasi hindi ninyo nauobserbahan yung mga order na kinikater ni SEATAOO. So kaya nga yun yung nire-request nila Sir Mike ngayon na kailangan magkaroon din tayo ng uh, tawag dito, ng record na masama to dun sa mga files na dina-download natin, yung mga kinikater ni SEATAOO, para hindi tayo nangangapa. Kasi syempre hindi naman lahat talaga nakakapagbantay, di ba? Ako nga eh, hindi ko nga alam kung ilan na nga yung kinater ni SEATAOO eh. Basta malinaw lang sa akin, ten days nagsisimula na silang mag-pick up ng mga pending order na nandun na hindi na natin nagagalaw. Pinap- pinoproseso na nila yan sa loob ng sampung araw lang. So sana naging malinaw na ngayon to sa inyo. Sana nakatulong tong konting uh, uh, explanation natin. At kung meron pa kayong mga konting katanungan, comment nyo lang dyan sa baba at nagbabasa naman ako dyan at sasagot po tayo dyan para makatulong po ako sa inyo ng mas maayos, no? So okay mga tol, uh, tuloy natin yung topic natin. Medyo kumain lang tayo ng saglit, no? Tapos tuloy natin to. So ngayon, i-check na natin yung mga produkto o yung mga order na pinroseso natin nung A one. Tignan natin kung sino na yung mga bumalik o kung ano na yung mga pumasok sa wallet balance natin. Kasi ngayon araw is nine twenty na. So September twenty na, no? So ngayon, check na natin kung ano na yung mga produkto na na-receive na natin. At the same time, ganito yung gamit ng mga nag, uh, nagre-record, mamomonitor nyo kung meron kayong mga product na hindi pa dumarating. At syempre, para ma-follow up nyo kung sakaling ang merong mga delay. Okay? So pasok tayo doon. So okay mga tol, ngayon check na natin tong mga hindi pa dumarating dito sa wallet natin kung na-receive na ba natin sila, no? So ngayon, syempre, same procedure, copy nyo lang yan. Then lipat tayo dun sa ating uh, shop kay SEATAOO. Tapos dito, punta lang tayo sa wallet balance natin, wallet balance history. Tapos i-paste nyo ulit dito yung ating order code. So dumating na kaya? Pwede pa rin hindi, no? Kung sakasakali, pero, pero depende na lang kung gaano kalayo talaga yung location ni customer. Yun. So hindi pa natin nare-receive itong isang order na to. Mananatili pa rin siyang pending status. So i-check natin yung isa pa. So copy. Tapos dito, paste. Yan. Sana nandito na tong isang to. Okay, so ito meron na tayong, itong isa na-receive na natin, no? So four hundred thirty-three point eight nine, check natin doon. So four hundred thirty-three point eight nine, okay? So pareho sila, highlights, then color. Yan. Okay? So check natin yung isa. So lagay pala natin to ditong date kung kailan natin siya na-receive, no? So bali na na-receive natin siya ng twenty. Tapos ilagay natin sa kabila, bali twenty na natin siya na-receive. So ibig sabihin seventeen na to na-deliver.
seventeen zero nine. Okay, then check natin tong isa. Lagi kasing three, three days yan mga tol. Walang, walang, walang palya yun, no? Laging three days yun. Kaya sigurado tayo na after na ma-deliver ni SEATAOO o ma-receive ni SEATAOO yun, three days lang magre-register na siya ron sa wallet balance natin. So sa freezing money natin, no? Na nanggaling sa freezing money natin. O yun, sa isa, wala pa din to, no? So ibig sabihin, meron pa tayong uh, hindi nare-receive na dalawang order nung pinrocess natin nung September one. So dalawa na lang siya, no? Kasi ditong sumunod is sa uh, September two na. Tapos ngayon, dahil alam na natin na dumating na yung mga pinroseso natin nung mga nung September one, dalawa na lang yung pending. So hindi na tayo dito magche-check para hindi tayo mahirapan. Punta tayo ngayon doon sa wallet natin kay SEATAOO ulit. Tapos wallet history. So natatandaan ninyo yung mga pinroseso natin is uh, nung nakaraan nag-check tayo ng uh, mga na-deliver na order nung uh, September seventeen. So ibig sabihin kailangan nating balikan yung mga order na na-receive natin nung September uh, seventeen. So ngayon hahanapin natin dito sa wallet balance history natin yung mga order na pumasok sa wallet natin nanggaling sa freezing money na pumasok sa wallet balance natin. So syempre, isa-search natin yan dito. Then uh, paste nyo lang. So okay mga tol, ito na nakita natin yung section kung saan tayo mag-check ng mga, ito yung mga seventy na to kung pumasok na siya sa wallet balance natin, no? So ayan, umpisa na natin. So dahil ito na, nakita na natin yan. Uh, pumasok na siya sa wallet natin. Papalitan na natin siya ng kulay ng green. Okay? Ibig sabihin niyan, successful na siya. Siguro i-skip ko na lang to. Or ikakat na lang natin kasi malamang mainip kayo dito, no? So yan. Lang naman yan mga tol, yung mga nakadilaw na yan, no? So papalitan na lang natin kasi, kasi napunta na sila sa ating freezing, uh, sa ating wallet balance, galing sa ating wallet balance. Ay wala, freezing money. Siguro mga tol, ikakat ko na lang to, no? Ay nako, buhay. Alam nyo, ganun-ganon lang si SEATAOO, ah. Porket sinabing uh, hindi ka na mag- <laughs> hindi ka na mag-market, pero kailangan mag-monitor ka, di ba? So yun, kompleto na natin, no? Text na natin to. Ay, meron pa pala. So ito na lang, hindi pa dumarating. So kasi maaga pa naman ngayon, no? Refresh natin, baka dumating na yan. So wala pa. So yan. Mapapansin nyo, yung date natin ngayon is twenty-one na. Na-receive natin yung order na yun sa ating wallet balance is eighteen. So baka mamaya pa to, no? Kasama yung dalawang uh, highlights natin na na-light dito. So ngayon titignan natin kung pumasok na ba to. Kung nag-notification na rin ba to sa, sa wallet natin o sa account natin, no? Para makita na natin kung ano yung mga sekreto nitong mga to. Siyempre, ang huling chinek natin is seventeen, di ba? seventeen tayo. So balik tayo ngayon sa eighteen. Hanapin natin yung mga pumasok nung eighteen dito. O, mga nandito na to eh, na-deliver na sa wallet natin. So eighteen, nineteen. Pasok nga tayo ng nineteen. Check nga natin ng nineteen mga tol. Ito, nineteen na to. So okay mga tol, bumalik tayo sa pagitan ng eighteen saka sa nineteen kasi yung mga na-check ko nung eighteen is mga naproseso na natin at nagbalik na sila. Nakapunta na sila sa wallet balance natin. So baka sakali tayo dito sa mga nineteen, baka hindi pa natin na-track to, okay? So hanapin lang natin ulit yung mga delivered status. Yan yung has been delivered. So click natin yan. Copy. And check. Bam. So ayun, nasa baba siya nung A four, no? So check na natin yan. Highlights natin yan, syempre. Papalitan natin yan ng yellow. Okay, check pa tayo. So dito nga tayo sa nineteen pala. nineteen has been delivered, has been delivered. So yun. Yun, no, sa taas lang. O, no, balik tayo next page, yan. So ulit-ulitin ko na lang to mga tol, no? Uh, para lang nakikita ninyo kung paano ko siya ginagawa. So has been delivered to. Para lang may idea kayo kung paano nyo gagawin. So twenty-one na to nandito, no? So susunod na natin yan twenty-one hanggang twenty lang tayo. So dito twenty. Meron pa. ten, four six one eight. Baba. four six one eight has been delivered. four six one eight at twenty. So yung mga twenty-one mga tol, bukas ako na lang gagawa niyan <laughs> kahit hindi ko na ipakita sa inyo. Ang mahalaga ngayon, nakita nyo na kung paano tayo mag-track ng mga order natin. So ngayon, meron na ulit tayo ditong mga, ayan. <laughs> Yan naman yung mga antay natin. So itong mga to, hindi pa natin na-highlights itong mga ados na to, no? So siguro baka bukas, i-check ko kung ano naman yung, yung i-check natin bukas. Baka ito na yung mga dumating sa wallet natin, no? Itong mga to na yung mga pumasok sa wallet balance natin. Kasi itong mga pinagpipick up natin ngayon, yung mga hinighlights na natin na to, ito yung mga order na na-receive natin kahapon. A twenty-one, ay A twenty, no? So, expected natin itong mga nakadilaw na to is lalanding sa wallet balance natin sa A twenty-three. So, hindi pa yan na magki-credit basta-basta, no? So, ngayon, lagay mo natin yung date para hindi tayo malito.
So okay mga tol, natapos na natin lagyan ng mga date yung mga na-highlights natin ngayon, nineteen saka twenty. So ngayon itong mga patlang na to na mga wala pang yellow, marahil bukas yan dumating sa wallet balance natin or kung hindi naman sa isang araw, no? Kasi itong mga highlights natin na na-receive natin ngayong uh, nag-notification siya sa atin ng twenty saka nineteen, after three days pa yan bago natin malagyan ng mga date dito. So mapapansin nyo itong kabila, yung mga na-receive na natin, yung mga naka-green, hindi ko na siya nalagyan ng date, no? Kasi sanay naman na rin ako dyan, after three days lang talaga yan. So, pero kung gusto nyo pa rin makita, ipakita ko naman sa inyo yan, walang problema. Pero considered ko na yan, after three days, nare-receive ko na siya. Basta nakakulay green na siya, ibig sabihin uh, successful na siya, natanggal ko na siya sa aking wallet, no? So ayun, medyo mahaba-haba na ng mga updatean to. Pero sa, talagang sa mga desidido talaga na gustong matutunan yung pagka-track ng mga order na pinoproseso nila, eh sigurado naman akong panonoodin nyo to, no? So ngayon, sana maging uh, maayos na yung mga tinatrack ninyo at yung mga na, naka-record sa inyo, at least, di ba, meron na kayong idea kung paano ninyo i-monitor yung mga produkto na pinoproseso ninyo. So doon naman sa mga taong mababa pa sa fifty-five percent, paalala po ulit sa inyo mga tol, no, na sikapin po ninyo na makapasa. So no matter what happen, negosyo nyo na po yan. Kayo naman po ang makikinabang yan. Kayo rin naman po ang kikita dyan. Hindi naman po kami, no? So iproseso nyo na po yung inyong mga pending order na sa ganoon naman po is tumaas-taas na yung inyong processing rate. So yun lang mga tol, at kita-kits tayo ulit sa susunod na update. So, seataoo!